Pag napatunayan po kasi at may nakuha tayong ebidensya na merong material misrepresentation, meaning dun sa C O C niya, meron siyang pinagsinungalingan.
Hmm. Mhm. Hmm.
Eh. Pwede pong yan maging ground for an election offense. At ang election offense po, ang parusa po nito ay pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon.
Hmm.
At merong mabigat na dalawang penalties po.
Hmm, hmm.
Una, pagtanggal ng karapatang bumoto.
Ayan.
Pangalawa, ito yung mas mabigat, perpetual disqualification to hold public office.
Hmm.
So whether elective position man yan o appointed position, hindi ka na po, po pwede kapag ikaw ay na-convict sa election offense.
Yan. Oh, going there, going there, ah, kayo ba pinag-iisipan niyo na yan, perjury in terms of yung, ah, eh eh, sabihin na natin, diretso na natin, itong kaso po ni Mayor Guo, if ever na matu- mapatunayan po yan.
Bukas po ang COMELEC sa pagtanggap po ng isang election offense complaint, ano, verified complaint na tatanggapin namin, kakandakan namin ng preliminary investigation.
Mhm.
Kapag nakakuha ng probable cause ang COMELEC para mag-file, isasampu po namin sa Regional Trial Court at COMELEC po mismo ang magiging prosecutor po nito.